Natutuwa po yata yung marami na bago umalis yung ating Olympic team ay nagbigay ng 30 million pesos ang Senado. At sa total na yon, 23 million galing daw sa inyong opisina kahit medyo kagyat o kaunti ang inyong pondo. Ibig sabihin, bago manalo ng medalya, tumulong na. Tama po ba yon?
Well, hindi naman bigay as in cash, mas yung sa ating national budget para sa 2024. Na nung nakaraang taon, nag-request yung PSC Chair Bachmann na kailangan talaga nila ng dagdag na MOOE, isa yung budget class, para sa paghahanda at pagsasanay para sa Olympics. So, ginawan po ng paraan ng opisina ko sa appropriation po ito sa ating budget, total actually of 22 million, athletics yung 7 million, tapos tig 5 milyon yung gymnastics, weightlifting at saka boxing. Dahil ang tansya ng PSC, dyan po yung ilan sa pinaka-medal potential natin para sa Olympics.
Nung naghuling sona ng Pangulo, nagdeklara siya ng ban sa mga POGOs, andoon sa mga lisensyado. Ang sabi ni PAGCOR Chair Al Tengco, mga 43, 44 lang naman yon. Pero yung sandamakmak, 250 plus na POGO na wala namang registration o legally nagtatrabaho, parang paano yun? Parang kulang yata yung utos ng Pangulo.
I think gaya ng sinabi din ni Solgen Guevarra at pati ni PAGCOR Chair Tengco, kumpleto na ang at saka unequivocal ha, walang exceptions, walang exemptions ang ban ni Presidente. Kumbaga para sa akin, Malu, kompleto sa recados na yan. Yung mga covered pa ng mga lisensyang dating inisyu ng PAGCOR, simpleng kanselahin, bawiin ng PAGCOR yung lisensya. Yan ay pagtalima na pagsunod sa utos ni Presidente sa kanyang ban.
Ang sabi ni PAGCOR Chair Al Tengco, ang problema nito natin, baka mag-underground itong mga illegal POGOs. At kayo mismo sa Senado na expose ninyo yung sinasabi ninyong corporate veil o layers ng pagtatago, ano ho, ng mga subsidiary o mga sub-licensee o mga service operators na kaugnay ng mga POGO na may lisensya pero multiple ang mga sub-licensees. Paano ho yun? Kasama ba sila? Kasi parang tipong kung sa PAGCOR lang binigay yung utos, kulang yata ng police operation na dapat gampanan din ng ibang mga ahensya.
Well, ang police operations or yung law enforcement ay natural na susunod dito sa pagban ni Presidente sa POGOs. Yung hindi mag-cease operation, yung hindi mag-umalis sa Pilipinas, kung mag-underground yan, yan ay magiging subject ng law enforcement work ng gobyerno. Yung mga nag-corporate layering noon para magtago ng bahay sa isang kumpanya, na ang kumpanyang iyan itago sa isang korporasyon, eh ibubunyag din natin sa patuloy na investigasyon at dapat masubject sa proper na investigation ng investigative agencies at law enforcement agencies natin kapag mapatunayan na mayroong administrative at o criminal accountabilities dyan.